Hello, hello guys. Nandito tayo sa Master Ipong T V at nandito tayo ngayon sa overview dito po sa Tanawan. So explore po natin ang lugar na ito. Napakaganda po dito. Pasyalan nyo na po ito. Ay nako, sinasabi ko po sa inyo talagang uh, breathtaking at talagang kitang-kita po ang uh, Cabanatuan po dito. Dito sa taas na ito ng bundok. Marami po tayong explore ngayon dito sa ating uh, vlog. Dito lamang po yan sa Master Ipong T V. Subscribe na po kayo sa ating channel sa lahat po ng hindi pa nakasubscribe. At tayo po ay nandito po sa Tanawan. Dito lamang po yan sa Laur, Nueva Ecija. So dito po yan. Marami po tayo nadaanan kanina na talaga pong pumepreno dito sa gawin na ito dahil mataas na area po ito na bundok. Ito po ay hili. Ito po ay hili. Ito po ay mataas na bundok. Ayan po oh. At talagang explore po natin ang lugar na ito. Marami pong nagpupunta dito, marami pong nagde-date dito. At uh, ngayon po ay uh, Saturday weekend na naman tayo dito sa Master Ipong T V. At tayo po ay nagva-vlog na naman. Samahan niyo po ako sa ating pong vlog ngayon dito sa ating pong pag-tour, dito sa ating pong overview dito sa Tanawan. Yan. Tingnan niyo po ang ipakikita ko po sa inyo. So ayan po. Sa halagang thirty-five pesos, kayo po ay uh, makakapasyal na dito sa napakaganda pong lugar na ito. Ayan. So may mga kubo-kubo. Kakakain ko lang po ng tanghalian ano doon sa gawi doon. Meron pong kantin doon, may tapsilugan. Ayan, may mga pumapasyal po dito. Panig po tayo. Panig, panig po tayo dito. Samahan niyo po ako. Explore po natin ito. Ayan, ako. Medyo matarik. Papataas po kasi. Ayan po, oh, kubo-kubo. Ayan. Ayan po, andito na tayo sa taas. Ayan po yung area dito. Ayan oh. Papanik tayo dun sa taas na yon. So ito ay uh, makita po natin dito, oh, bangin na po ito. Ayan. Overview ng Cabanatuan. Grabe, ayan oh. Kitang-kita. Ayan po yung kalsada.
Wow! Napakaganda po ng scenery ng tanawin dito po sa area po na ito na pinagpapasyalan po natin. Dito lamang po yan sa overview side dito sa Tanawan. Marami pong maliliit na mga cottages doon. Ito po yung kalsada. Yung kalsada po doon. Doon po tayo galing kanina. Papanik dito. Oo. Maluwang po ang area na to. Ito talaga ay bundok. Ayan o. Magandang tingnan. Magandang tanawin. Talaga naman, no? Exclusive lang po yan sa Master Ipong T V. Maganda po ng tanawin dito. Gubat, tahimik. Tingnan nga natin doon. Lakad tayo. Yan. You know, ganda po. Uy, may mga kubo-kubo dito, cottages. Ito nakalagay, Tanawan. I love Tanawan. Ito pala eh, oh. Ganda magpa-picture dito. Kita-kita. I love Tanawan. Hmm. Ganda po dito, oh. Pasyalan nyo na po ito. Ito po yung makikita po dito. Napakaganda. Ngayon lang po ako napunta dito. At uh, ngayon ko lang na nakita itong area na ito. Ah, dito pala yun. Yung may heart heart. Pwede kayo dito. Picture picture kayo. Wow! Nakakalula. Grabe. Grabe. Tingnan nyo naman po, bangin na bangin na po ito. Kinatatayuan ko. Ayun po yung kalsada na dinaanan natin kanina. Kalsada na po yun, yung dinaanan natin ko kanina. Ayan o, napakaganda po pala dito sa area na ito. Explore nyo po oh. Napakaganda po pasyalan, puntahan. Ayan. Ito po oh, yung pwede kayo magpa-picture dito, kaya lang nakakalula. Panik nga ako dito.
Try, try. Nakakatakot. Grabe, tira nyo po yung bangin. Ayan oh, exclusive lang po yan sa Master Ipong T V. Grabe, breathtaking pero nakamamatay. Yan po, pwede kayong pumanik dito. Yan po. Nakakalula naman. Grabe. Para picture ka lang. Diyos ko, baka biglang, ah, grabe. Baka biglang masira. Bangin na tong lalaglagan ko. Tingnan nyo naman po itong inaakyatan ko. Ay, Diyos ko po. Baka hindi ako kayanin. Ayan. Bundok eh, nako eh. Ayan. Medyo mabigat po kasi ito. Baka biglang masira yung inaakyatan ko. Yan po, bangin na po ito. Pag nasira po ito, laglag po ako doon. Sinasabi ko sa inyo. Exclusive lang po yan sa ating one thousand one hundred plus subscribers. Thank you very much guys for subscribing. Sana nag-enjoy kayo sa ating mga vlogs. Dadalhin ko kayo sa iba-ibang mga lugar na katulad nito. Dito po yan sa Master Ipong T V. Grabe, nakakalula. Ay grabe, ano ba to? Ako po, ano ba yung yumayanig ata? Wow! Ay, Diyos ko po, Lord. May truck pong dumadaan. Ayun, ayun, ayun. Ay, grabe. Nagsalubungan yung truck. Nagsalubungan po yung truck. Oh, ayun, oh. Nasa baba. Yung sila po yung maingay na yon. Ayan, oh. Grabe. Yan po yung daan. Bangin na po yan. Grabe dito. Pwede bang gumanon? Breathtaking po talaga. Oh, yan na po yung view ng Tanawan. Grabe. Napakataas po nitong napakataas po nitong kinalulugaran ko ngayon. Ito. Ayan, muuga-uga kasi medyo malakas po ang hangin, malakas po ang ano dito, yung pressure, nakakabingi, no? Kasi mataas po ang altitude nito pong uh, lugar na ito. Nasa bundok po tayo, nasa itaas po tayo ng bundok ngayon dito sa Master Ipong T V. Ayan po, oh, nasa bangin na po ito, bangin na, bangin. Kaya delikado po yung ating ginagawang vlog ngayon. Exclusive lang po yan sa Master Ipong T V. Ayan po yung bangin, no? Laglag ka po dyan pagka ikaw ay nagkamali ng tapak dito. Bangin na bangin na po yan. Ayan po, oh, ang liliit ng mga tao. Ayan po, doon po ako galing kanina. Sige, explore, explore tayo dito. Ayoko na rito, nakakalula. Ay, grabe.
Ang sinasabi ko eh. I'm afraid of heights para man. Exclusive lang po ito sa Master Ipong T V. Pero ginagawa ko po ito kahit ako yung matatakutin sa nakakalula. Ayan po, dyan po ako pumanik kanina. Eh, nako, eh, ginagawa po natin to for the vlog. Ayan. Nakakatuwa. Saan ba tayo pupunta? Ito, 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 may nest dito. Kikita ko. Ayan, may nest. Nako, kayanin kaya ako ng nest na to. Ay, nako. I love the Lord. Ayan. Ang ganda naman itong nest. Ayun po, doon tayo galing kanina. Ayun, yung nakatori na yun. Bumalik po ako doon kanina. Nako po. For the vlog. Ay. Ay. For the vlog. Baka hindi ako kakayanin itong nest na to. Teka. Subukan ko pa rin po na tumori rito. Ay, naku, umuuga. Kayanin kaya ako nito. Ayan, pan-upan. Ay, nako. Picture. Ayan. For the vlog. Ayan, nako. Nakalula. Bangin. Bangin. Bangin po ang nasa likod ni Re. Ay, nako po. Doon naman tayo sa heart. Ito po. Yan po yung babagsakan ko pag ako po yung nagkamali ng tapak dito. Kaya pala ang masyadong pumupunta rin sa area na to. Ayan. Naku po. Heart, heart. Pwede magpa-picture dito. Pwede kang pumanik dito. Picture tayo. Ito, sa heart na to. Ayun, ganda. Hmm. Di ba? Ang ganda. Heart, heart. For the view and for the vlog. Doon daw po sa area na yun may resort. Pero hindi na po tayo pupunta ron. Ang gusto ko pong makita mamaya itong El Pobre. Sikat po dito yun eh. Yung uh, dito po sa Tanawan, yung El Pobre. Katabi lang po ito nitong overview side. Yan, El Pobre. Mamaya papanik po tayo doon. Pero yan po, napakaganda po dito sa Tanawan. Yan po oh. Ayan. Kitang-kita nyo po yung ating view. Napakaganda po. So ayan po, ang ganda dito. Pasyal tayo dito. Ikot-ikot tayo. Pasyal-pasyal. Pasyal-pasyal tayo. Ayan. Ay naku, nakakalula. Doon tayo tayo pumanik kanina. Ayun yung may square na yon. Grabe, tinan nyo nga oh. Pero yung net, yung may nest, yun na may heart.
Hili po ito, ayan o. Papaakyat, nakapapagod na po tayo sa kapapanik. Kakahingal. I love Tanawan. Ayan. Pasyal na po kayo. Doon naman tayo sa kabila. Wow. Sana all. Sana all. Ayun o. May mga nagde-date. Sana all. Ay nako. Nakahingal ah. In fairness, nagbayad ka na ng thirty-five pesos at kumain ka ng sa halagang one hundred fifteen pesos ng tanghalian. Pero napakaganda po sa ating vlog. Ah, nakakapagod po kasi papataas po itong area na to. And then bigla kang bababa. Ayan. Panik-panik. Ito yung mga dinadaanan natin. Napakaganda. Explore, explore. Nakakatakot. Yun ang gusto kong puntahan. Yung naka, nasa taas na yun, no? Ay nako, napakasarap talagang mag-vlog pagka ganito ang mga pinupuntahan mong lugar. Sige lang. Ayan. Grabe. Ayan po, doon tayo galing kanina. Ayun. Ayun, may, may ano, yung merong pakpak. Wow. Tayo pupunta. Magkakapakpak ako doon. Hala, papataas.